May kakaibang uri ng loneliness na dala ng kakayahang makakita ng masyadong marami. Kapag malalim kang mag-isip, malalim kang makaramdam, at napapansin mo ang mga bagay na hindi pinapansin ng iba, parang nabubuhay ka sa isang realidad na hindi tugma sa ritmo ng mundong ginagalawan ng karamihan. Nakikita mo ang mga undercurrents sa likod ng mga usapan. Naririnig mo ang mga kahulugan sa pagitan ng mga katahimikan. Nararamdaman mo ang mga emosyon ng mga taong nagsasabing ayos lang sila. Tumatawa ka sa mga biro na walang ibang nakahuhuli. Ramdam mo ang tensyong ayaw aminin ng iba. Nakakita ka ng mga pattern sa gitna ng kaguluhan. Mga bagay na nilalampasan lang ng iba na parang walang saysay. At gayon paman, sa halip na maramdaman mong matalino ka, kadalasan ay parang iba ka lang. Hindi espesyal, kundi wala sa lugar. Mali ang timpla, mali ang wavelength. Sinusubukan mong makihalubilo pero patuloy na lumalawak ang isip mo ng lampas sa kapasidad ng silid. Gusto mong kumonekta pero ang mundo ay masyadong maingay, mababaw at mabilis. Ang mensaheng ito ay para sa iyo, ang tahimik na tagamasid, ang sobrang mag-isip, ang malalim na kaluluwang hindi kailanman sakto sa kahit saan. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil masyado kang puno. Number one, nakakita ka ng mga patterns na hindi nakikita ng iba. Ang pagiging gifted ay hindi nasusukat sa mataas na marka o sa mga parangal. Hindi ito tungkol sa dami ng alam mo, kundi sa paraan ng pagkakaintindi mo sa realidad. Nakikita mo ang mga patterns na hindi napapansin ng karamihan. Napapansin mo ang kisap sa mata ng isang taong nagsisinungaling, ang maikling pagpos na nagbubunyag ng pagkakasala, ang ritmo ng paghinga ng taong nagtatago ng sakit. Naririnig mo ang irony sa isang usapan, ang hindi pagkakatugma ng salita at tono. Parang hindi humihinto ang isip mo sa pagdudugtong ng mga sinulid, emosyonal, psikolohikal, minsan pati espiritual. Nakikita mo kung paanong nagkakabit-kabit ang mga bagay. Nakakita ka ng mga pattern sa ugali ng mga tao, sa tiyempo ng mga pangyayari, sa enerhiya ng silid. Madalas mo ring nahuhulaan ang mga mangyayari. Hindi dahil manghuhula ka, kundi dahil mas mabilis ang kamalayan mo kaysa sa katapatan ng karamihan. Pero nakakapagod ang ganitong uri ng pagkakita. Kapag nakakita ka ng mga ilusyon, nagiging mahirap ang small talk. Kapag nakikita mo ang mga butas ng sistema, nagiging hungkag ang normal na buhay.
Hindi ito kayabangan, ito ay pagod. Dahil kapag nakita mo na ang masyadong maraming katotohanan, hindi mo na kayang magpanggap na bulag. Parang nanonood ka na ng buhay mula sa mas mataas na palapag. Hindi mas better, pero mas tahimik. Nakikita mo ang galaw ng mga tao sa ibaba, pero parang nasa likod ka ng salamin. Hindi nakikita, hindi nagagalaw, pero laging mulat. Ang kamalayang yon ang iyong superpower at tahimik na pasanin. Number two, madali kang maapektuhan ng mga simpleng bagay. Para sa mga introvert, kadalasang lumalabas ang giftedness bilang matinding emosyonal na lalim. Hindi ka lang malalim mag-isip, malalim ka ring makaramdam. Pagpasok mo pa lang sa isang silid, alam mo na agad ang enerhiya nito. Kung mabigat, kung peke, o kung payapa. Kapag nakarinig ka ng kanta, hindi lang ito basta tugtog. Tumatagos ito sa dibdib mo, parang alaala na hindi mo naman naranasan. Ang lungkot ng isang estranghero ay maaaring manatili sa puso mo ng ilang araw. Ang isang likhang sining ay kayang patahimikin ka ng buong gabi. Ang emosyon mo ay hindi nananatili sa ibabaw. Lumulubog ito. At ang mundo ay hindi palaging may espasyo para sa ganitong lalim. Sasabihin nila sa iyo na maging matatag ka. Huwag masyadong emosyonal. Bitawan mo na yan. Pero hindi nila nauunawaan ang lalim mo ay hindi kahinaan. Isa itong palatandaan ng mataas na antas ng perception. Ang iyong katawan at isipan ay nakatune sa mas mataas na frequency. Hindi mo lang nakikita ang mundo, ina-absorb mo ito. Kaya mo hinahanap ang pag-iisa, hindi dahil ayaw mo sa mga tao, kundi dahil kailangan mong mag-detox sa mga enerhiyang nasagap mo. Kailangan mo ng katahimikan para iproseso ang ingay. Kailangan mo ng espasyo para muling bumalik sa sarili matapos maramdaman ang lahat ng nasa paligid. At oo, minsan gusto mong patayin ang kakayahang ito, ang walang katapusang empathy, ang emosyonal na radar. Pero sa kaibuturan mo, alam mong hindi mo ito ipagpapalit. Dahil kahit masakit, ito ang nagbibigay sa'yo ng daan patungo sa gandang hindi kayang maramdaman ng karamihan. Mas madali kang masaktan, pero mas totoo kang magmahal. Tahimik kang nagdurusa, pero nakikita mo ang buhay sa mas mataas na resolusyon. Number three, palagi mong pinagdududahan ang sarili mong katalinuhan. Habang mas marami kang nakikita, mas marami kang tinatanong. At habang mas marami kang tinatanong, mas madalas mong pagdudahan ang sarili mo. Mapapansin mong kadalasan ang mga taong hindi masyadong nag-iisip, sila pa ang pinakakumpiyansa sa sarili. Palagi silang sigurado sa lahat ng bagay. Samantalang ikaw, ikaw na tunay na nakakaintindi ng mga nuances ay palaging nag-aatubili. Dahil ang isip mo ay hindi tumitigil sa pag-zoom out, sa pagtingin sa mas malawak na larawan, sa mga ekspresyon, sa mga kontradiksyon.
Kaya sa halip na maramdaman mong matalino ka, mas madalas mong maramdaman na hindi ka sigurado. Sobra mong pinipiga ang sarili mo mga ideya, binababa ang halaga ng mga sariling insights, at nagdadalawang isip bago magsalita. Hindi dahil hindi mo alam, kundi dahil masyado kang maraming alam para maging sigurado. Ang pagdududang yan ay hindi kahinaan. Yan ay salamin ng kamalayan. Ang mga karaniwang isipan ay naghahangad ng katiyakan. Ang mga gifted na isipan naman ay naghahangad ng katotohanan. At ang katotohanan ay hindi naging simple. Madalas mong maisip, kung matalino talaga ako, hindi ko siguro laging pinagdududahan ang sarili ko. Ngunit ang totoo, kabaliktaran yon. Ang mga matatalinong tao ay palaging nagdadalawang isip. Dahil ayaw tumigil ng kanilang kuryosidad. Nakikita mo ang napakaraming anggulo, napakaraming posibleng resulta. Nabubuhay ka sa mundo ng complexity, kaya nagmumukhang kahina-hinala ang mga bagay na masyadong simple. Madalas ay napagkakamala ng iba na ang pag-aatubili mo ay kawalan ng tiwala sa sarili. Ngunit ang totoo, ito ay kababaang loob na bunga ng kamalayan. Hindi mo kailangan patunayan na matalino ka. Alam ng isipan mo na ang tunay na kaalaman ay walang hanggan. At ang kawalang hanggan na yon ang parehong fascination mo at tahimik na pasanin. At number four, itinutulak mo palayo ang mga tao nang hindi mo namamalayan. Ito marahil ang pinakamasakit na palatandaan, ang hindi nakikitang kalungkutan na dulot ng malalim na pag-unawa. Kapag tumalim ang iyong intuition, nagiging komplikado ang mga relasyon. Nagsisimula kang mabasa ang mga tao ng sobrang dali. Nararamdaman mo kapag ang pagmamahal ay may kondisyon, kapag ang papuri ay may halong kompetisyon, o kapag ang kabaitan ay may nakatagong agenda. At kapag nakita mo na ito, hindi mo na ito mababawi. Kaya nagsisimula kang lumayo, tahimik, halos likas na reaksyon. Kinakansela mo ang mga lakad, iniiwasan mo ang mga group chats, nawawala ka bigla ng ilang araw. Sinasabi mong pagod ka, pero ang totoo, ubos ka na. Dahil kailangan ng lakas para magpanggap na hindi mo nakikita ang totoo sa mga tao. Kailangan ng tiyaga para ngumiti sa harap ng kasinungalingan at ang magpanggap ng kamangmangan para lang mapanatili ang kapayapaan ay parang pagtataksil sa sarili. Kaya ka umaatras, hindi para umiwas, kundi para protektahan ang iyong katahimikan. Hinahanap mo pa rin ang closeness pero natatakot ka rito. Dahil ang pagiging malapit ay nangangailangang maging bulag at hindi mo na alam kung paano magbulag-bulagan.
Masyado ka ng maraming nakita kung gaano kadalas na pansamantala ang pag-ibig, kung gaano kadalang na totoo ang katapatan, at kung gaano kalalim magtago ang mga tao para lang mabuhay. At kahit masakit, nauunawaan mo. Nauunawaan mo kung bakit nagpapanggap ang mga tao, pero hindi mo na kayang kalimutan ang natutunan mo. Kaya ang pag-iisa ang nagiging tahanan mo. Hindi bilang kulungan, kundi bilang santuario, kung saan ka makakahinga nang hindi kailangan magpanggap, makakapag-isip ng walang sagabal, at makakapamuhay nang hindi kailangang i-edit ang sarili para sa ginhawa ng iba. Maaring tawagin kang malamig, malayo o mahirap abutin. Pero ang katotohanan ay pinoprotektahan mo lang ang iyong isipan laban sa ingay at ang iyong puso laban sa pagguho. Dahil kapag ganun kalalim ang iyong pakiramdam at pag-intindi, sapat na ang katahimikan bilang kasama. Kung ganito ka, kung ginugol mo ang buhay sa pagiging masyadong maramdamin, masyadong malalim o masyadong iba, tandaan mo ito, hindi ka sira, ikaw ay mulat, hindi ka antisocial, mapili ka lang, at hindi ka naliligaw, gising ka lang. Ang pagiging gifted ay hindi laging mukhang kumpiyansa o tagumpay. Minsan ito ay katahimikan, yung uri ng katahimikang naglalaman ng buong galaxy ng mga kaisipan. Mukha itong isang taong hindi tumitigil sa pag-oobserba, sa pagdama at sa pag-alam. Kaya tigilan mong humingi ng tawad dahil sa lalim mo. Huwag mong itago ang tindi ng isipan mo. Huwag kang magpanggap na simple ka lang para hindi ma-intimidate ang iba. Hindi ka nilikha para makiblend. Nilikha ka na makakita ng mas malayo. At oo, mabigat itong regalo. Pero regalo pa rin ito. Balang araw lilingon ka at mapagtatanto mong ang lahat ng dahilan kung bakit ka iba ay mga patunay lang na hindi ka ordinaryo kailanman. Hanggang sa araw na yon, protektahan mo ang iyong enerhiya, pagkatiwalaan ang iyong perception, at tandaan, ang mga tahimik ay hindi nawawala. Nakakita lang sila ng mga bagay na hindi kayang makita ng iba.